Welcome back mga kaboxing! So matapos nga po ang dalawang magkasunod na talo ni former O P B F Light Flyweight Champion at tinaguriang Silent Assassin ng Agusan del Sur na si Miel Fajardo, ay muli nga po itong nagbalik sa ibabaw ng lona at pinatunayang kaya pa nitong lumaban kontra sa mga top contender sa kanyang divisyon. Dahil sa naging laban nga po nito kontra kapwa Pinoy boxer na si Miller Alapormina, ay tila di nga po pinagpawisan ang singit ni Fajardo. Dahil kung sa huling laban ni Alapormina kontra former four division world champion Donnie “Ahas” Nietes ay umabot ito hanggang sukdulang six rounds, ay twenty-two segundos nga lang po ang tinagal nito sa kamay ni Miel Fajardo. Isang solidong left hook nga po ang naipakonekta ni Fajardo na nagpayanig kay Alapormina at sinundan ito ng solidong body shot na tuluyang nagpabagsak kay Alapormina. Bagamat sinubukan pa nga po sanang tumayo ni Alapormina para ipagpatuloy pa sana ang laban, tila di na nga po nakayanan nito ang tama sa kanyang tagiliran. At dahil nga po sa impresibong panalo na ito ni Fajardo mga kaboksing, ay nakabalik na ito ngayon sa winning column at umabante na ngayon ang kartada nito sa twelve wins with eleven knockouts, tatlong talo at dalawang tabla. Samantalang si Alapormina naman ay natikman ang pangatlong magkasunod na talo at bumagsak ang kartada nito sa six wins with four knockouts, anim na talo at dalawang tabla. Napaka-impresibo nga po ang naging pagbabalik ni Miel Fajardo mga kaboksing dahil tinapos niya lang ng twenty-two segundo ang boksingerong umabot hanggang six rounds sa former four division world champion. Pero konting trivia nga lang po mga kaboksing, hindi po ito ang pinakamabilis na knockout win ni Fajardo. Dahil para nga po sa mga di nakakaalam, si Miel Fajardo nga po ang may hawak ng world record sa kasaysayan ng professional boxing na may pinakamabilis na knockout win. Dahil buwan ng Disyembre taong two thousand twenty-two ay naitala ni Fajardo ang world record sa pinakamabilis na knockout win sa kasaysayan ng boxing sa laban nito kontra Thai boxer na si Sarawut Jiamthong. Ayon nga po sa report ng maraming boxing media ay pitong segundo nga lang po ang itinagal ng laban. Ngunit kung pagbabasehan nga po natin ang official time sa BoxRec ay sampung segundo nga po ang inabot ng laban. Ngunit mapapito o sampung segundo nga po ay kasalukuyang hawak ni Fajardo ang pinakamabilis na knockout win sa kasaysayan ng boxing.
Kaboksing, ito ang laban tunay, dugo't pawis, bawat kwento'y buhay. Mga kampiyon ng kamao, dito'y sabay-sabay. Like, share at subscribe, let's fly. Kaboksing, hey! Tunay na alagad ng ring. Sa bawat uppercut, ramdam ang sting. Kasama ang bayan, sama-sama nating isigaw. Ito ang channel ng Kaboksing, yow!